Bago mag-umpisa ang araw, samahan mo kaming lumapit sa Diyos sa panalangin ng pagpapala, pagpupuri at pagbabasbas. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buhay ngayong araw. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso at isipan. Ilagak natin sa Diyos ang lahat ng ating alalahanin at pasalamatan natin siya sa panibagong araw na Kanyang ipinagkaloob. Manalangin tayo. Mapagpalang Diyos, aming Ama sa Langit, sa pagdilat ng aming mga mata sa umagang ito, una sa lahat, nais ka naming pasalamatan. Salamat po sa bagong araw na iyong ipinagkaloob. Isa na namang pagkakataon upang maranasan ang iyong walang hanggang pag-ibig, awa at biyaya. Panginoon, salamat sa buhay. Sa bawat hininga, sa tibok ng aming puso, sa lakas ng aming katawan, at sa kapayapaan ng aming isipan. Hindi po namin nais itong balewalain, sapagkat alam namin na ang bawat araw ay isang biyaya, isang bagong simula. Ngayon, O Diyos, buong puso po naming hinihiling ang iyong basbas at pagpapala sa araw na ito. Kami po ay sumasamo sa iyo, Panginoon. Yakapin mo kami ng iyong banal na presensya. Patnubayan mo po kami sa lahat ng aming gagawin, sa bawat desisyong aming haharapin, at sa bawat hakbang na aming tatahakin. Basbasan mo po ang aming isipan upang mag-isip kami ng malinaw, matuwid, at naaayon sa iyong kalooban. Bigyan mo po kami ng karunungan upang maunawaan namin ang iyong mga plano at kapayapaan upang tanggapin ang mga bagay na hindi namin maipaliwanag. Basbasan mo po ang aming mga labi upang ang aming mga salita ay maging instrumento ng pag-asa, kaaliwan at kalakasan para sa aming kapwa. Na sa halip na paninira, pagpuna at galit, ang mamutawi sa aming bibig ay mga salita ng pagpapalakas at pagmamahal. Basbasan mo rin po ang aming mga kamay. Naway maging daluyan ang mga ito ng iyong kagandahang loob upang kami ay maging bukas palad, mapagbigay at handang tumulong sa nangangailangan. Basbasan mo po ang aming mga paa upang kami ay maglakad sa landas ng kabutihan at katotohanan. Ilayo mo kami sa mga daan ng tukso at kapahamakan. Sa halip, gabayan mo kami tungo sa mga lugar kung saan kami ay magiging liwanag at asin ng sanlibutan.
Panginoon, sa umagang ito, itinataas din po namin sa iyo ang aming mga pamilya. Pagpalain mo po sila ng kalusugan, kalakasan, at pagkakaisa. Panatilihin mo po ang apoy ng pag-ibig at pag-uunawaan sa bawat tahanan. Ingatan mo po ang aming mga mahal sa buhay saan man sila naroon. Ilayo mo po sila sa kapahamakan at sakuna. Aming Diyos, sa bawat pagsubok na darating sa araw na ito, bigyan mo po kami ng tibay ng loob. Huwag mo po kaming hayaang panghinaan ng pananampalataya. Sa halip, ipadama mo po sa amin na sa bawat unos, Ikaw ay naroroon, hindi nagkukulang, hindi nagpapabaya. Panginoon, basbasan mo rin po ang gawaing aming haharapin ngayon. Sa aming trabaho, sa aming pag-aaral, sa aming mga misyon sa buhay, Ikaw po ang maging sentro ng lahat ng ito. Na sa bawat tagumpay, Ikaw ang aming maitaas, at sa bawat pagkatalo, Ikaw pa rin ang aming masandigan. Itinataas din po namin sa iyo, O Diyos, ang aming mga pangarap at adhikain. Ikaw ang magbukas ng mga pintuang dapat naming pasukin, at Ikaw rin ang magsara ng mga pintuang hindi para sa amin. Turuan mo po kaming maghintay ng may pananampalataya sa tamang panahon at magpasalamat sa iyong mga kasagutan, maging ito man ay oo, hindi, o maghintay. E Diyos, bukod sa mga biyayang material, higit naming hinahangad ang mga biyayang espiritual. Biyaya ng pananampalataya na hindi matitinag, biyaya ng pag-asa na hindi nauubos, at biyaya ng pag-ibig na hindi naghihintay ng kapalit. At sa pagtatapos ng aming panalangin, Panginoon, patuloy naming sinasambit. Pagpalain mo kami, O Diyos. Pagpalain mo ang aming umaga. Pagpalain mo ang aming buong maghapon. Pagpalain mo ang aming puso, isipan at kaluluwa. Naway sa buong araw na ito, maranasan namin ang iyong presensya. Ipagkaloob mo po ang kapayapaan sa gitna ng kaguluhan, kagalakan sa gitna ng mga pagsubok, at tagumpay na ayon sa iyong dakilang kalooban. Iligtas mo po kami sa anumang kapahamakan at sakuna. Sa lahat ng aming gagawin, naway makita ka namin at madama ang iyong presensya. Punuin mo po ang aming puso ng kabutihan, pasensya at pagmamahal sa kapwa. Panginoon, sa mga sandaling kami ay panghihinaan ng loob, paalalahanan mo po kami na Ikaw ang aming lakas. Sa oras ng kagipitan, Ikaw po ang aming tagapagligtas. Sa oras ng tagumpay, Ikaw ang aming papurihan. At sa lahat ng pagkakataon, Ikaw po ang aming sandigan. Itinataas din po namin ang aming mga pangarap at adhikain.
Kung ito po ay ayon sa iyong kalooban, naway iyong ipagkaloob sa tamang oras. Turuan mo po kaming maghintay ng may buong pagtitiwala at pananampalataya sa iyo. Panginoon, itinatalaga po namin sa iyo ang buong araw na ito. Ikaw ang maging sentro ng aming buhay at naway sa lahat ng aming gagawin, ikaw lamang ang maluwalhati. Lahat ng ito, O Diyos, ay aming itinataas at hinihiling sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon at Tagapagligtas na nabubuhay at naghahari kasama mo. At ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung nabless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.